May boyfriend na ako, pero nagpatandog ako sa iban. Hello, DJ Cory. Itago ako sa ngalan nga Vina. Bata pa lang ako, senior high, nag-eskwela ako sa isa ka Catholic school, private, kag medyo kilala nga school diri sa Bacolod. Kung mabatian nyo ini, tani hindi magnubo ang panulok ninyo sa akon. To the point nga tawgon nyo ako nga pokey <laughs> o kon pakawala nga klase sang babayi. Ako mismo wala gid nag-expect nga mahimo ko ini. May boyfriend ako subong, 7 months na kami. So far, nakaagi na kami sang 4 breakups nga siya permi ang ginahalinan. Siya permi ang may gana kag guts nga makipag-break sa akon. Permi kami nagabaisay kag nagaaway parehas ang iban nga magkarelasyon. Ang boyfriend ko abi mahilig magbarkada. Sobra. Siguro kung papilion ko siya between sa akon kag barkada, for sure, <laughs> malamang, without second thought, ang pilion niya, barkada. Gani, wala ko na lang ginapamangkot ina kay balaan ko nga masakitan ako sa mangin sabat niya. Sa una, parehas man sang iban, sweet siya, thoughtful and caring, sugat dulong ako sa balay, always may time para sa akon, always niya ako ginapasmile, kag permi kami masadya. Sang una. Ay, nako. May mga bagay gid man niya nga sa umpisa lang masadya. Amo gid na ang relasyon namon. And you know what? Always, always nga ako lang ang nagaintindi sa amon nga duha. Ako ang permi nga nagapaumod. Kay ang boyfriend ko, super taas ang pride. Pero, in spite of that, hindi ko siya mahimo nga bulagan o kon bayaan. Tungod amo ng promise ko sa iya. Nga bisan san-o, bisan sa ano pa nga rason kag pamaagi, hindi ko siya pagbayaan. Bisan nagalabot pa kami sa klase sang inaway nga may kuganay, may tampaanay, may sumbaganay, may gubanay cellphones, sumbag sa pader, kag kung ano-ano pa. Ay, mga amo na klase sang eksena, grabe. Pero bisan nagalabot kami sa amo sina nga point, kami giyapon. <laughs> Di ba la, mango sa ako, no? Siguro amo gid man ni ang love. Ginabulag ka, kag ginahimo ka nga mango. Actually, kami pa man sa subong, pero wala kami communication kay ginbalik niya na sa akon ang cellphone nga ginpahulam ko sa iya. Gani no communication kami at all. Pero kung ara siya sa mood, nagahimo man siya sang paagi para matawagan ako o kung matext ako. But these past few days, wala gid.
Kasad, di ba? Pero nagapaload man ako gihapon bisan wala siya cellphone. Hasta nga naglabot sa point nga nakikipag-text na ako sa mga lalaki, nakikipag-chat, na-try ko gani ang gamiton ang Tinder. Because bored na bored na gid ako. By the way, isa ako ka babae nga pwede niyo i-compare kay Dora the Explorer. Pero may ako nagalagaw kun gabi. Pagsirom pa lang, handa na ako makitaan. Handa na ako makitaan sang akon mga upod sa balay. Or hindi na gali. Hindi na ako makitaan sang akon mga upod sa balay. May masugat na sa akon sa balay. Kag kung diin ako dayon makalabot na sina, kaagahon ako dayon mapuli. Bisan may curfew, go lang. Siyempre, kung kaisa wala na ko ginabuksan puwertahan sa mga upod ko sa balay, gani sa bintana ako nagaagi. Lima lang kami sa balay. Ako, ang mga utod ko, kag ang mga pakaisa ko. Wala kami upod nga tigulang sa balay kay didto sila sa amon probinsya. Gani pagusto kami. Actually, ako lang ang pagusto. <laughs> Kay daw ako man lang gid yang layaw sa amon nga mag-ulutod. Ina balang halos kaagahon ako magpauli, kag kung kaisa hubog pa. So, sa pagkalagawan ko, may nagkuha sang number ko. Siyempre, ginhatag ko man. Gwapo mo. Daw si James Reid. <laughs> Ay, grabe. Bad sa ako, no? Bisan may boyfriend na ko, ginapanghatag ko gyapon ang number ko. Pero, sa gwapo lang. Besides, ginsugid ko man ang mga amo na sa, or ginsugid ko man sa ila nga may boyfriend na ako. Pero okay lang man kuno. Duha ka adlaw na nga magka-text kami tapos nagatawag na siya. And then one day, naghagaday kami shot. Nag-inom. Sa pagkabalo ko, inom lang gid ya. Pagkatapos sina, nadula na ako sa self ko, basta kadasig lang sa mga happenings. Do GAGA ko gani. Hindi ko pa masyado kilala pero nag-upod ko ya. Nag-inom pa. First time to actually nga mag-upod ako sa isa ka lalaki nga hindi ko pa masyado kilala. Para mag-inom. Pagkatapos naman mag-inom, hambal ko idul-ong niya ko puli. Then hambal niya may kadtuan kuno kami anay. Hambal ko okay. Pero wala ko kabalo nga kadtuan gali namon isa ka kwarto nga wala sang bintana kag kusina. In short, mot-mot. Ay, hayop. Galingin ulo ko bimo. Pero kabalo ako sa mga nagakatabo. Hambal ko nga ari ta di. Nga diri mo ko gindala.
Hambal ko pa nga iliko niya ang motor, kay nakamotor kami abi sadto. Nalampasan namon ang isa pero may isa pa kami nga naagyan nga motel. <laughs> Gindiretso niya ang motor hasta nga nakalabot sa parking lot. Hambal ko sa iya, mapuli na kuya. Pero sa kalingin sang ulo ko, hindi ko na nakaya. Gani nagsulod na lang ako sa kwarto. Tapos hambal ko sa iya, GAGO ka? Kabalo ko sa mga ginahimo mo bala, hindi pa ko hubog. Tapos hambal niya, wala man kuno sang may makabalo, kami lang aduha. Then hambal ko sa iya, may boyfriend ako gani. Pero wala siya naguntat. Balaan ko man nga may choice ako nga mangindi eh. The next thing I know, gatungtong na sa sakon. Basta sa pagkabalo ko, gintistingan ko pa nga punggan siya. Pero sang ginhalukan niya na ako, daw gulpi lang nang luya ako. Nang luya ako. Makapamwersa ka bala kung kaitsura ni James Reid ang nagatungtong sa imo kag nagahalok. Dugangan pa nga nakainom ako. Maluya na ako tungod sa kahulugbon. Ang ending, bumigay si Nene. May natabo gid sa amon. Pagkatapos adto, nagpahuway lang kami gamay, dayon gindulong niya ako sa balay namon. Pagbugtaw ko, nag-worry gid ako katama sa natabo. Wala gid ko naghuna-huna nga mahimo ko gali ang bagay nga to. Bago lang nag-set in ang tanan or nag-sink in sa ako ng tanan. Pamatyag ko daw kahigko sa ako nga klase sang babayi. Although balaan ko man nga tanan kita may mga weakness, may mga sala, may mga ginatago nga baho. Pero I just can't believe nga natabo sa akon to. Pagkaaga, ka-text ko pa siya. Hasta subong, gusto ko man. Komportable man ako nga gina-text niya, pero nga amo sina. Di bala dapat gina-ignore ko siya. May boyfriend ako tapos nagpatandog ako sa iban nga lalaki. Sorry not sorry na lang ako sa kaugalingon ko. Balaan ko nga part lang ni sang pagiging teenager ko. I'm 18, by the way. Balaan ko nga sala ko man, gani wala ako sang may iban nga ginabasol kundi ang kaugalingon ko lang. So tani mangin lesson man ini para sa iban, especially sa mga ka-age ko. Hindi kita magpadala-dala sa aton balatyagon kay sa ulihi ang paghinulsol. Sa subong, grabe ang guilt feeling ko sa boyfriend ko. Pero at the same time, hindi makuha sa pinsar ko ang lalaki nga nakilala ko kag nakatandog sa akon. Hambal niya, mga luyag siya kuno kung tagaan ko siya sang tsansa. Hasta diri na lang ako. I need time to think. Tani, malagayan niyo man ako. Sa liwat, ako si Vina. Madamo nga salamat, DJ Cory.
Hi, loves! Nako, knows mo na bala ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Oh, feed supplement ini para sa mga sapat. Amo ini siyang iya nga itsura. This is a feed supplement para sa mga alaga ninyo nga sapat. Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto sa vitamin and minerals nga makabulig para mas mangin healthy, mapagsik, hindi stressed, kag sakitin ang inyo nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw o kon kabayo, 90 pesos lang per pack. For orders, please message King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page, kag available man sa Shopee kag Lazada. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!